May pasalubong pa nga siya sa akin minsan. Kaya wala po akong idea po na siya po ay isang fugitive.
Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, OFW KSA. Grabe to, mga kabayan, wala na talagang kawala si Mayor Alice Guo dahil sa mga binunyag ni Risa Hontiveros na merong malalaking tao at makapangyarihan na business partner si Mayor Alice Guo na talagang nakakagulat, mga kabayan. Watch niyo po ang mga video na ito. Kayo na po ang humusga sa mga sinasabi ni Mayor Alice Guo sa pag-imbestiga sa Senate hearing, mga kababayan. Watch niyo po ang mga video na ito.
May pasalubong pa nga siya sa akin minsan. Kaya wala po akong idea po na siya po ay isang fugitive.
Yung mga incorporators, co-incorporators nyo sa Baofu ay akusado at convicted ng criminal activities sa pinakamalaking money laundering operation sa kasaysayan ng Singapore. What it really looks like to me ay Baofu was deliberately formed by you and individuals involved in money laundering and other criminal activities, and it was part of a synchronized and coordinated plan all along. Buying land, opening up a POGO enterprise, maximizing our flawed regulatory system to abet scams, money laundering. And alam niyo po ba na yung mga co-incorporators niyo sa Baofu ay mga money launderers?
Ang kausap ko lang po dyan, si Huang Zhiyang. Siya lang po yung kausap ko po. Si Huang Zhiyang po, nakilala ko po siya sa Clark na marami po siyang restaurants at binibentahan ko po siya ng baboy. At okay naman po yung naging transactions po namin. Mabait naman po siya. At inoffer ko po sa kanya na tayuan po yung lupa ko po sa Bamban.
Well, okay. Sabi niyo si Huang Zhiyang lang ang kausap niyo. Pero si Huang Zhiyang, di ba fugitive din siya?
Yes, ma'am.
Yes.
Actually, ma'am, the subject po ito ng manhunt natin. And this is the person who has three passports na pinakita po namin nung nakaraan.
Your Honor, nalaman ko po na meron po siyang tatlo or apat na passport po doon sa last Senate hearing. Nakikita ko naman po siya, labas-pasok naman po siya ng Pilipinas. In fact po, pag pumupunta po ng ibang bansa, may pasalubong pa nga siya sa akin minsan. Kaya wala po akong idea po na siya po ay isang fugitive.
Kaya share niyo po ang video nito, mga kabayan, kung ikaw ang tatanungin. Huli na ba si Miss Mayor Alice Guo sa kanyang mga sagot, mga kabayan? So comment lang kayo sa inyong mga reaksyon sa video na ito, mga kabayan, kung ano po masasabi niyo. Maraming salamat sa inyong panonood.